Hello guys! Nakagawa na po ba kayo ng pizza na hindi ginagamitan ng oven? Ito guys, gagawa tayo ng pizza na gamit ang aking mahiwagang kawali. Ang una kong ginawa ay nilagyan ko lang po siya ng ketchup. Nilagyan ko din siya ng ham guys. Yung mga in-slice ko na ham. Pinirito ko muna yan guys bago ko nilahok dyan. Then, nilagyan ko din siya ng pineapple, maliliit na slice din. Yan po guys, nilalagyan ko pa na siya ng pineapple. Next ko po dyan ay ilalagay ko ang mushroom. Ginisa ko muna po yung mushroom guys na may kasamang sibuyas para mas malasa. Yan guys, nilalagyan ko siya ng cheese. Melt cheese guys yung ginamit ko para mas mabilis siyang mag-melt. Ayan guys. Then, tatakpan ko po siya. Hintayin ko po siya mag-melt yung cheese. Ayan guys, nag-melt na yung cheese. Kain po tayo.